Magandang araw mga kabubuyog. Andito tayo sa Bustos, Bulacan. Kakaliwa tayo dito. Pupuntahan natin ang extension ng bypass road sa San Miguel. Yan. <laughs> Nalito. Tara, samahan nyo ako. Puntahan natin ang San Miguel Bypass Road. Ayan mga kabubuyog, nakagala rin sa wakas. Andito na tayo sa Bustos pa rin. Medyo makulimlim pero wala nang sign na uulan. Sumisikat na yung araw. Kanina nga medyo mainit na. So, etong binabaybay nga pala natin, ito yung Plaridel Bypass Road na ang tagpos dati hanggang San Rafael lang. Ngayon, didiretsuhin natin. Ito yung lagi ko sa inyong binabanggit na bypass road. Titingnan natin kung saan aabot, kung hanggang saan. Nga lang ito, may mga kasabayan tayo mga truck. <laughs> Medyo nakakatakot. Yun, <clears throat> maalikabok pa. <laughs> Biyahe lang mga kabubuyog, biyahe lang. Madadaanan pa rin pala natin tong pinakamahabang tulay dito sa bypass road. Yan. Nasa kalagitnaan na tayo mga kabubuyog. Ang dami nating kalabang sasakyan. Kung mapapansin nyo, kulay brown ang tubig sa ilog. Yan. Galing kasi sa ano yan, galing sa dam, sa Bustos Dam. Diretsuhin lang natin to. Hindi na natin to liliparan kasi nung nakaraan naliparan na natin to. Ilalagay ko na lang yung link. Kasama yata siya dun sa mga mega structure dito sa Plaridel Bypass Road. So dire-diretso lang. Kung i-estimate natin siguro mga nasa 1 kilometer din yung tulay na yon. Yan mga kabubuyog, malapit na tayo sa flyover ng San Rafael. Ito yung nabuksan na nung nakaraan pa, medyo matagal-tagal na rin, mga 6 months ago na rin yata na nabubuksan to. So ang hinihintay na lang nating mabuksan ngayon yung Tiaong flyover. Hindi ko alam kung bukas na, hindi kasi tayo nadadaan doon. Pero i-check natin yon. Yung huling vlog natin doon, halos tapos na. Meron na ring signboard, meron mga signage na rin na kung saan ka pupunta pagka sumampa ka doon sa flyover. Ito yung hindi ko alam, hindi ko sure pero Sa pagkakatingin ko, ito yung pinakamahabang flyover dito sa bypass road. Ito rin yata yung pinakamabilis na ginawa. Ayan, oh, diba? Kahit mga truck nakakadaan. Unlike sa flyover ng Malolos, ano pa ba may flyover dito sa Bulacan? <laughs> Nililimit na lang nila yung mga sasakyan na dumadaan doon kasi siguro nga hindi na siya ganoon katibay. Ganyan. Yan, pababa na tayo ng flyover. Yan mga kabubuyog, ang dami nating nakakasabay na mga truck. Etong bypass road kasi, ito na yung pinaka-wise na dadaanan mo. Ito na yung wise decision kung gusto mong mapabilis yung biyahe mo. Mula NLEX, mag-exit ka ng Balagtas, NLEX Balagtas, kung pupunta ka ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Ito na yung pinakamabilis na daan kasi unang-una, walang traffic. Pangalawa, ilan lang yung mga dumadaan. Tsaka tuloy-tuloy yung biyahe. Dire-diretso pa. Kung mapapansin nyo, yung kabila, nadadaanan na din. Kasi nung huling daan natin dito, ito, two-way. Yung kabila, hindi pa siya pinadadaanan. Hindi pa siguro tapos nung time na yon. Pero siguro ngayon, kumpleto na siya. Kaya yung dinaanan natin kanina, yung nag-start tayo ng video doon sa Bustos, may flyover kasi doon, nilalaparan na rin nila. Yan, iwas tayo sa aso. <laughs> Yan, di ba? Dire-diretso lang ang biyahe. May mga nagko-cross lang, pero minimal. Unlike doon sa loob, sa MacArthur Highway, bukod sa sira-sira yung kalsada, madami pang sasakyan, ang dami pang nagko-cross. Bukod doon, may mga kalaban ka bang pedestrian, tapos pinaparkingan pa nila yung gilid. So, dito, maganda. Tapos yan mga kabubuyog, kung mapapansin nyo, yan ang bagong tayong BSU, Bulacan State University, dito sa San Rafael. So, isa yan sa mga campus dito. Ayan, yan ang Bulacan State University, San Rafael Campus. Kung mapapansin nyo, may signboard na Robinsons Gapan, 34 kilometers. Pag kumanan dito sa kanto, yan yung papuntang Diliman, San Rafael. Hindi tayo familiar sa mga barangay dito eh. Pero nagbabase naman tayo sa mga signboard. <laughs> May nakalagay naman. Dito kasi sa bypass, hindi tayo masyadong familiar kung nasa barangay na tayo. Kung wala nga lang yung mga signboard na yon, hindi natin alam kung saan na ba yung kalsada na yan. So, eto mga kabubuyog. Eto, pag dinire-diretso, papuntang dulo na yan nung dating dulo ng nitong bypass road. So kakanan tayo dito. Eto na mga kabubuyog. Bukas na siya. Wala nang nakatambak na lupa doon. So kumanan tayo dito. Ayun o. Yung mga sasakyan natin kasabay kanina, nandun sila dumaan. Lalabas sila ng bypass road. Ang tagpos noon, dulo na ng San Rafael. Etong binabaybay natin, eto na yung bagong kalsada. So dire-diretsohin lang natin. Hindi ko rin alam kung hindi rin ako familiar kung ano mga barangay na tong mga dinadaanan natin. Pero ang ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung sitwasyon ng kalsada dito. Dati kasi hanggang tanaw lang natin, hanggang dito lang. Alam ko hanggang dito lang eh. Kasi nakikita ko yung wire na yon. Hanggang dito lang yung kalsada. So ngayon, aalamin natin kung ano nga bang nasa dulo nito. Ayan. Natatanaw ko merong tulay. Meron tayong aakyating mataas na tulay. Paakyat yung kalsada dito. Ayan oh. Medyo delikado tong ginawa nila. Naglagay sila ng aisle dito sa ibabaw ng tulay. Yung mga aakyat, lalo na kung madilim, pag hindi nila na-anticipate yan na meron palang sa gitna, eh possible maaksidente sila. Dalawang tulay pala yung dinaanan natin. So ito na. Oh, gitna na lang. Kung dati, itong dinadaanan natin is 4 lane, naging 2 lane na lang siya. Ongoing construction yung magkabilang gilid. Ito na, simentohan na. Titignan natin kung saan tatagpos to. Actually, ngayon lang talaga ako <laughs> napunta dito. Hindi natin alam kung ano bang nasa dulo nito. Samahan niyo ako mga kabubuyog, alamin natin. Marami pa naman tayo nakakasalubong. May mga kasabayan pa rin naman tayo ng mga nagmumotor. Ayan, may mga sasakyan. Ayan. So dito, merong diversion, mayroong ano doon, may dating daan. Ayan. So, dire-diretso lang. Tingnan natin kung hanggang dun ba. Oh, eto, 4 lanes na ulit. So, dun lang pala part, dun lang pala ngayon dinaanan natin, yun lang pala yung 2 lane. Eto, 4 lanes na. So, alamin pa natin kung ano pa nandun. Ang lawak ng kalsada, no? Kung nagmumotor ka dito, sigurado may mga nangangarera dito. <laughs> Pero ganitong tanghaling tapat, wala yan. Safe tayo, safe ang travel natin. Yun kasi mga delikado yun. Ang makikita lang natin ngayon na dumadaan dito, mga tricycle, madalang yung mga 4 wheels pa. Alamin natin kung bakit. Malay nyo, baka may sa dulo nito, hindi pa tapos yung kalsada. Titignan natin. Ang lawak, oh. May mga taniman doon.
Hindi natin nasukat kung ilang kilometers to. Pero ilalagay ko na lang dito. I-search natin, i-google natin kung gaano ba kahaba itong extension ng bypass road. Ito na yung susunod na idudugtong doon sa... Oh, ayan mga kabubuyog, merong truck. So ibig sabihin, meron pang mga establishment doon. <laughs> Wala pa tayo sa kabundukan. Ayan. Puro taniman pa to. Taniman ng munggo yata yan. Ampalaya. Ah, ampalaya. Ayan. So, ayan, dire-diretso na. Ah, okay. Bakit may harang? Tingnan natin. May harang dito mga kabubuyog. Oh. Diretso yata. Diretso pa. Hindi, ano yan. Ah, dito na lang siguro. So, yan mga kabubuyog. Rough road na siguro doon banda. Hanggang dito na lang. May nakaharang. Or may ginagawang tulay. Titingnan pa rin natin. Titingnan natin kung ano bang meron. O, kasi ito, alam ko yan, forma yan ng ng tulay. So, ito mga kabubuyog, hanggang dito na lang pala tayo. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Ayan mga kabubuyog, ito lang pala yung pinakadulo. May crane doon. Then nakita natin ito, may ginagawang forma ng tulay. So siguro doon may ilog. Titingnan natin kung makikita ni Bubuyog. Hanap tayo kung saan natin pwedeng paliparin si Bubuyog. Hinto tayo doon. Hindi, dito. Oo, paliliparin ko si Bubuyog papunta doon. Titingnan ko kung anong meron. May bahay. Wala naman sigurong aso dyan.
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin ang dulo dito sa, ano pa pala to? San Ildefonso. Nagtanong tayo doon, may bahay tayong nahintuan doon. Nagtanong tayo kung anong barangay, Pala-Pala yata. Ang nakakasakop sa kanya is San Ildefonso pa. Sa dulo, may ginagawang, hindi ko alam eh, pero yun yung tulay yata yun. So nakumpirma natin na so tatayuan nila ng tulay, yun na lang yata yung kulang para makatawid doon sa kabilang kalsada. Yung kabilang kalsada na yun, concrete na rin. Naliparan din ni Bubuyog, naparating natin doon sa kabila. Hindi nga ito madidiretso kasi nga kailangan pa matapos yung tulay. Pero malaking improvement na kasi itong kalsada na to, dati wala naman to eh. Etong Diversion na to, ito yung magpapabilis ng biyahe ng mga motorista na manggagaling dito sa bypass road papunta doon. Yan ang kaganapan dito sa San Ildefonso. So hanggang San Ildefonso lang pala siya. Then may tulay, tapos may concrete ulit na kalsada katulad nito. Yun yung karugtong ng bypass. Hindi natin siya mararating eh. Hindi, ano, medyo may kainitan na kasi. <laughs> Masisira na naman yung magandang kutis natin. <laughs> Yan lang ang maibibigay kong update sa inyo mga kabubuyog. Hayaan nyo sa mga susunod pagka medyo maaga-aga tayong nagawi dito sa Plaridel Bypass Road. Didiretsuhin natin yon, titingnan natin kung saan tayo pwedeng dumaan. Tsaka yung kalsada na yon yung natawid ni Bubuyog, eh, titingnan natin kung hanggang saan ba tatagpos, kung diretso na ba ng Cabanatuan, hindi natin alam. <laughs> So hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa lipad.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.